Good morning guys. Ah, ngayong umaga no, na andito tayo, ah, papakain tayo nung ah, binili ko na cockatiel na handfeed natin. <coughs> Ah, ang pangalan nga pala nitong ating bagong alaga ay si Pepe. O, ano, Pepe! Oo, oh, halika, papakainin natin siya. So itong pinapakain natin sa kanya ngayon, kung na ano nyo, eh yung normal lang na patuka ng sisiw. Ah, dinamihan ko lang tubig, dinurog ko maigi kasi wala pa yung order natin sa Shopee na pang-handfeed talaga ng mga ibon. Mamaya pa lang darating. So habang inaantay natin yun, ito muna papakain natin. Oh. Ano siya, oh. <laughs>
Marunong, marunong na siyang ano.
Ah, ano niya na yung ano eh. Ano to?
Marunong na.
Ay, alaga rin naman yung ito. Tubig na mainit yung asawa mo. Bigyan ka lang ng tubig na malamig.
Bali nga pala ito guys, no, ah, bali magto two days na to sa atin ngayong ah, umaga. Bali two days yun pa lang to simula nung binili ko. Ah, nabili ko nga pala to dun sa isang ah, vlogger din na si, kung kilala niyo siya, si Tampi Story. Sa kanya ko to binili. So nung ano, sabi niya eh na ano naman daw to, medyo sanay na na kumain.
Ate, di alam ko.
Pero kagahap nung unang ano ko sa kanya na tinatry ko subukan siya ng syringe, hindi pa siya ganun ka ano.
Kwento mo na yon, alam ko. Ika, ay, ibon. Nanay! Pwede ko ba hawak?
Pero ngayong umaga eh na ano na siya kasi pangalawang beses ko na ulit, simula pa nakain kanina bago ako umalis.
Hala, uy, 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 uy.
So eto, makulit na siya.
May bambo.
Ay, oh, naguluhin Amber. So ayan, ah, nasasanay na siya sa ano, pagpapakain natin.
Ano mo? Pwede mo itinala ko dito?
So oh, yan lang. Uy, mo, tayo ka dyan, pe.
Ah! Hoy! Soy Soy! Wag mo ko iwanin dito! Soy Soy!
Eh, ito actually, first time ko lang na mag-alaga pa lang nitong handpig. Kaya natutuwa lang ako, sabi ko, na pag na mga nakakapanood ako, sabi ko, try ko nga.
Tsaka simula no kasi nung binili ko siya, ngayon ko lang siya uh, binidyohan. First time. So, ayun. Uh, ayan, medyo nagkalaman na yun. Medyo tumahimik na siya. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna. At uh, tatapusin lang natin pagpapakain natin dito kay Pepe. So, Pepe, bye-bye ka na sa kanila. Bye! Bye-bye na kamo, Pepe. Bye-bye na po. So, maraming salamat po sa panonood at God bless.